Hi mga ka-community, ka-good vibes, magandang araw sa inyong lahat. Alam ko, medyo mabigat at mainit na naman ang mga usapan sa social media, lalo na tungkol sa isyu na kinasasangkutan ni Medith at ng ilang miyembro sa loob ng community. Pero ngayon, gusto kong linawin ang lahat, sa paraang mahinahon, malinaw, at makatao. Unang-una, gusto ko lang sabihin ang isang napakalalim na linya na sinabi ni Medith. Titigil ang lahat kapag merong tumigil, ang bigat, di ba? Pero totoo, kung may isang tao lang na tumigil, tumigil sa paninira, sa pang-aaway, o kahit sa pagpaparinig, baka doon pa lang, unti-unti nang manahimik ang lahat. Pero ang nangyari, hindi kayo tumigil, patuloy ang pagtawag at pangungulit sa mga tao sa loob ng community. Gusto nyong magkawatak-watak ang community na pinaghirapan buuin ni Medith, pilit ninyong pinag-aaway ang dalawang tao, pilit ninyong inilalapit ang banggaan, kahit hindi naman kailangan. At ang mas masakit pa, sinisiraan ninyo si Medith, kesyo siya raw ang may mali, siya raw ang may red flags, siya raw ang dahilan ng lahat. Pero tanungin natin ang sarili natin, base ba ito sa katotohanan, o base lang sa kwento-kwento? Isang paalala lang, mga may edad na ang gusto ninyong paniwalain sa mga kwento ninyo. Ibig sabihin, hindi na bata ang mga kausap natin, maraming may isip, may karanasan, at hindi basta-basta naniniwala sa chismis. Hindi ganoon kadaling mamanipulate ang mga taong may puso at isip na ginagamit sa tamang paraan. Ang masakit pa sa lahat, gusto ninyong guluhin ang community na matagal nang itinayo ni Medith, gusto ninyong mag-away-away ang mga taong dati namang magkakasundo, pero tandaan ninyo, ang totoong nagmamahal kay Medith, iintindihin siya, at hindi siya huhusgahan based lang sa iisang anggulo ng kwento. Hindi na kailangan ng kampihan, hindi na kailangan ng gyera sa komento. Dahil sa bandang huli, the truth will always prevail. Lalabas at lalabas ang totoo, kahit gaano ninyo pa itong takpan ng paninira o drama. Kaya pakiusap, itigil na po natin ang ganito, hayaan natin ang panahon ang mag-ayos ng lahat, hayaan natin si Medith at ang kanyang community ang maghilom, ang magpatawad, at ang muling bumangon. At kung may masasabi man kayo, sana hindi na sa parinig o pag-post, kasi kahit pamahina lang ang tono ng post, kung may laman ng galit at paninisi, lalakas at lalakas pa rin ang apoy. Mismong si Medith na ang nakiusap, kung maaari, huwag na magparinig sa mga comments, hayaan na lang sila. At tama siya, kasi kung patuloy pa rin ang parinigan, hindi talaga matatapos ang gulo. Ang community ay hindi laban-laban, hindi ito reality show na may matira matibay.
Ang community ay isang pamilya, at ang pamilya, nagkakaintindihan, nagmamahalan, nagpapakumbaba, at higit sa lahat, nagpapatawad. Kaya sa lahat ng nakikinig, sana ito na ang maging simula ng katahimikan, hindi dahil natalo ang isa, kundi dahil may isa o dalawa na nagdesisyong tumigil, para sa kapayapaan ng lahat. Muli, ito po ay isang paalala mula sa puso, hindi para mambash, kundi para maghilom. Hanggang sa susunod, mag-ingat tayong lahat, at sana, matuto tayong makinig, at magpakumbaba. Kung may mga isipin pa kayo, comment nyo lang sa baba, at paki-like and share at subscribe ng channel ko. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy at pagmamahal sa munti kong channel.